Kamusta po mga Kiddie Explorer? Ako po ang inyong Tita Mona. Gumagawa ako ng content sa social media katulad ng TikTok.
Isang makasaysayang umaga sa
Unang-una, dapat nating tandaan na ang pagmamahal sa bayan ay hindi nalalayo sa pagiging isang mabuting tao. So kung kayo, sinusunod nyo ang mga magulang nyo, sinusunod nyo ang mga teachers nyo, gumagawa kayo ng homework, hindi kayo nang aaway, kapag may bagyo, tumutulong kayo sa mga ibang bata na posibleng nasalanta. Yan lahat ay pagmamahal sa bayan kasi mahal mo yung kapwa mo at tumutulong ka sa kapwa. Ano ba ang bayan? Ang bayan, kadalasan, ay ang grupo ng mga tao na feel mo pareho kayo, katulad mo. Usually, ang bansa ay isang bayan. Kumbaga, the Philippines is a nation dahil yan ay grupo ng mga tao na meron kayong mga shared experiences, values, and history.
Pag nakita mo mga rebulto niya, naisip mo ba kung sino si Andres Bonifacio at kung ano ang ginawa niya para sa ating bansa? Hmm, hmm, hmm.
Importante ang kasaysayan kasi doon ko naiintindihan yung sakripisyo ng mga nauna sa atin. Ang mga bayani ay ang mga taong nagmamahal sa bayan. Pero kailangan natin pag-isipan kung ano ba talaga ang bayani. Yun lang ba yung mga rebolusyonario? Kailangan ba na may monumento para maging bayani? Hindi naman eh.
May mga taong tulad ng mga miyembro ng K I F na handang magbigay ng tuwa at saya sa kanila.
Ang mga bayani ay ang mga taong mahal ang kapwa. So, posible na hero din ang, panini, ang paningin natin sa mga bayani, yung mga gusto nating tularan, di ba? Halimbawa, ang mga magulang mo, posibleng sa mata mo, they are your heroes. They are people that you want to emulate. So, posibleng kahanga-hanga sila, pero hindi sila necessarily namatay para sa bayan. Gaya ng sinabi ko kanina, mga Kiddie Explorers, importante talaga na maging mabuting tao. Kailangan na gawin ninyo ang trabaho ninyo, mag-aral kayong mabuti, sundin ninyo ang mga magulang ninyo. Try to improve yourself, read, help others, be the best versions of yourselves. At sa pagmamaximize nyo ng potential ninyo, diyan gaganda ang Pilipinas.